Hello, magandang buhay mga kachusi. Gusto ko lamang po i-share sa inyo ang ganap sa aming pamilya. Ayan nga po, nagkayayaan po kami na magsimba sa Manaoag. Ayan po sa Pangasinan. Actually, once in a year nagpupunta kami dyan para makasimba naman. Parang bonding na rin ng pamilya namin. Ayan po, syempre, attend ng misa at pasyal-pasyal na, paikot-ikot dyan. Ang sarap po mamasyal dyan. Ay, uh, actually, Monday yan. Ang dami rin palang tao kapag Monday ka magpupunta sa Manaoag. Kasi before, eh, Sunday kami pumupunta, ay super jam-pack po talaga pag pumunta ka ng Sunday. So advisable din naman pala pumunta ng ordinary day kasi may misa din naman. Continuous pa rin yung mass nila kahit na ordinary day siya. Ayan po. O, ayan, syempre, pasyal-pasyal. Ayan po ang kapaligiran ng simbahan ng Manaoag. O, di ba? Pasyal-pasyal lang tayo dyan. Pagkatapos namin maten at syempre, hindi rin po makakaligpas. Makalagpas, bumili na rin kami ng mga souvenirs dyan. Ayan. Okay. At syempre, since nandun na rin na lang din naman kami, isabay na din, sinabay na din po namin ang pagpapabless ng aming bagong van. Ayan, pinabless na po namin siya. Okay. Actually, yung dati namin, actually, actually yung dati namin sasakyan, yung Fortuner namin, dyan din namin siya pina-bless sa Manaoag din. Okay, ayan po ang buong pamilya namin. Ayan si Father. Maloko din si Father. Napakabait ni Father. O, ayan lang. Yan lang naman ang gusto ko i-share sa inyo, mga kachusi. Ayan po, ayan na. Pati na kami, na-blessa na rin kami ni Father. Okay, salamat sa inyong pa pagpanood. Don't forget to like and subscribe to my channel, mychoys T V po. Bye!